Hello, mga kaduglaber, bago kami umalis para sa aming munting pangarap ay binisita muna namin ang ating mga kaduglaber para mabigyan ng muling pagkakataon para muli silang makakain.
Oh, og maura to. Daghan kayong salamat, salamaw. Paalam.
Alright, way dagang langay, niabot na ta sa Alcoy, Cebu.
Alcoy!
<laughs> Asa next stop ni ma? Next stop.
Wan, Dalagit, Dalagit.
<laughs> Alright, mga kaduglaber, ang atong next stop kay Dalagit. Kay syempre ato sa i-communication ang atong kaduglaber diha sa Argao para makalibre ta sa atong panihapon bisan pa man og bahaw.
Touchdown Dalaguete.
Touchdown.
Touchdown Dalaguete.
Touchdown.
Guys, na may Dalaguete, guys, niya mahapit mi siya og Argao kay among mga kaduglaber dito. Giandaman mi nila pakwan.
Gautan.
Gautan sila.
Gautan mga dog lovers dalag sa Argao.
<laughs> Ara among ka among ano?
Ito ako sige. Ah, okay kaya. Ato naman, ato naman.
<laughs> Mo ni ateron, ater niya. Outfit check. Dog lover, dog lover. Follow dog lover. Tah, tisoy ya, di makatisoy basta maabot og Dalaguete ta.
Ano mo tapos sa dat?
Paano ni siya?
Malon, gud na dire.
Ah, oh. Mga suryo. Mga suryo eh, sila. Guys, okay, gwapo kay langit, guys.
Shoutout ko sa mga kayazra.
<laughs> Touchdown Argao, Cebu. Matik diretso na ta sa balay sa atong kaduglaber bisag wala pa nanghid. Nan karon kay naa may mga chikas aw atong abi-abihon.
Ayun na, kay sa na kay manulod sila. Ay, shout out to Glover. Glover, Dog Glover, hi Dog Glover. Hi. Hi ni. Hi ni Dog Glover.
Hello, hello vlog!
<laughs> Hi ni Dog Glover ah. Dog Glover. <laughs> Kong, hi ni Dog Glover kong.
Ay, lovers.
<laughs> Ug sa di pa tamang lakaw para manihapon, ato sang paistoryahon ang pinaka highly confidence, beautiful lady residence in the house.
Ready, sing.
Go! Hi guys! So, welcome sa among pamamahay. It is Auntie's Belen Koan House. Oh, house. Itur ta mo unda pero out of time naman mo maglako naman sila si Koan Master. So, sunod na lang next time na. So, bye guys. See you to my channel. Charis!
Ay, na kay kuan.
Wala.
Eh, last na last ina. Ina, shout out sa mga vloggers diha.
Okay, sige. 1, 3, 2, 1. Dugay po.
Ready, sing.
Ready, go. So, shout out dara sa mga gwapo-gwapo mga vloggers. Bye guys. See you. Oh, ano to?
Lo, yun, nabi.
O di ba? Kahili confidence gid kayo si Inday oy, kalami pong pagkasawon. Kaso medyo lubog man, automatic diretso na lang ta diri sa ESV Food Avenue para manihapon.
Kaon ka, kaon.
Kaon, kaon.
Koy, kaon ka.
Kaon. Kaon mi kaon.
<laughs> Klong, kaon, klong. Kaon.
Kaon. Ngita migsudan, guys.
<laughs> Guys, nami sa Food Avenue, guys, sa Argao. Mbot asa ning Argao kabanwa ba ni siya? Duga. Guys, daga na bayad to dapit kita, bro. Kita mo na.
Di lang amo.
Sila mo. Guys.
Ganahan ka kaon ng ngitag away.
Ayo. Hamag.
Hamag.
<laughs>
Ug sa among pagtuyok diri sa Food Avenue, diretso na mi sa Tuslob Buwa. Samtang nagpaabot mi sa among order na ako'y nabantayan.
Guys, mao day ang mga tao diri sa Argao, guys. Wala kay makitan single.
Kay.
Daghan na sila kaditan diri oh. Ara. Daghan sila kaditan. Mao ba?
Ug sa among pagkaignorante, ang among gi-order kami ra sa diyang muluto. Right cooking show dayon. Ug sa wa madugay, matik kubkob na ta.
Gwapo ba? <laughs> Ligo. Lamay pod. Ah. Gwapo pod. Shout out.
Alang.
Shout out dahil sa Tuslob Buwa. Nagtuslob mi pero walay buwa. Ah. Guys, iguman ani guys. Ah, paabog na pod. <laughs> Guys, mabalik namin sa balay, guys, kay mo dito na sad mi dito. Sik-sik ra na nato. Dah. Dah. Guys,
Alright, kinalibre man na itong panihapon, di na ta magdugay, diretso na ta sa Cebu.
Guys, luoy na kayo nagmanga nawong, guys. Oh. How's your feeling?
Good, good. Eh, kalingaw.
Bate gyapon, bate.
Rising Makoro. Guys, touchdown San Naga di ay. Apit kami sa Mandaue ato sa among destination ni Ramel Inyon. Shout out ni Ramel Inyon. Adlaw Naga Naga. Alright. Kita-kita lang ta sa Cebu, Mandaue. Let's go. What's up, mga kaduglaber? Touchdown mi Mandaue. Naa nami sa among kaduglaber. Doglaber!
<laughs> Alright, mga kaduglaber, dinhi ra sa taman ug atangi ang among part 2 kung giunsa na mo pag-survive ang among kwarta sud sa usa ka semana nga gihatag sa among mga mama. Ug sa di pa nato tapuson ni nga video, ato siya shoutout ang atong kaduglaber.
Shout out ni kay Marfrey Paran og sa tanang taga Natahanyans. Shout out ninyo diha. Panglimpyo na mo.